Ellen Adarna naglabas ng umano'y ebidensya ng pagtataksil ni Derek Ramsay. Narito the chika ang mainit-init na chika natin today. Nagliyab ang social media matapos maglabas si Ellen ng serye ng mga screenshots na umano'y pag-uusap nina Derek Ramsay at ng isang babae. Ayon sa mga ibinahaging larawan ni Ellen sa kanyang Instagram story, makikitang umanong si Derek ang palaging nangungulit at nagpupursiging makipag-usap sa babae. Makikita sa inilabas ni Ellen, nagsimula ang pag-uusap nina Derek at ng babae noong February thirteen, twenty twenty-one. Samantala sina Ellen at Derek ay naging opisyal na magkasintahan noong February four, twenty twenty-one. F Y I, we were officially together February four, twenty twenty-one. Nanahimik ka na lang sana because I got receipts, this is just the beginning. Ani ni Ellen na palaban na palaban na marami pa siyang tinatagong resibo tungkol sa pagtataksil ng kanyang asawa na si Derek Ramsay.
Yeah.
Ayon naman sa dating aktres na si Ellen, hindi niya ma-reveal ang naturang babae ni Derek dahil sinabihan raw siya ng kanyang lawyer na huwag ilabas kung sino ito. Nilinaw din niya na wala sa mga ex-girlfriend ni Derek ang tinutukoy niya kundi ang isang kaibigan niya na matagal na niyang kaibigan ng maraming taon.
As much as I'd want to reveal who this girl is, I cannot. My lawyers advise me not to. I can get in trouble. Um, there. They've been friends for decades and she's always been there. So, there.
Yan naman pala sa mga nagtatanong, wala sa mga dating nakarelasyon ni Derek ang tinutukoy ni Ellen. Ang tinutukoy nito ang kanyang matagal na niyang kaibigan. Yan mga kachika, tutok lamang sa ilalabas pa ni Ellen na hindi na siya makapagtimpi na marami pa siyang tinatagong resibo. May kinuhang lawyer na si Ellen sa cheating issue nila ni Derek. Ayon sa kanya, kung nanahimik na lamang ito ay wala sanang resibong ilalabas. Ayon pa sa dating aktres na palaban na palaban, umpisa pa lang to.